Maalab na pagbati, Pilipinas. Hindi pa humuhupa ang isyu ng korupsyon at abuso sa paggasta ng pondo ng bayan. Pero sa gitna nito, nagpahayag ang Malacanang na hindi raw tatanggalin ni Pangulong Bongbong Marcos ang kontrobersyal na unprogrammed funds sa panukalang budget. Ano ba itong unprogrammed appropriations o unprogrammed funds? Ito ang mga bulto-bultong pondo sa national budget na walang detalye o hindi nakaprograma. Ibig sabihin, mahirap masiyasat ng publiko kung saan ginagasta. Sabi ng grupong Ibon, dahil dito maituturing daw na anyo ng pork barrel ang unprogrammed appropriations.
Ang process kasi ngayon ay pupunta sa executive at i-endorso yon ng presidente sa Kongreso. Doon pa lang merong hindi ginawa eh, no, yung mismong pagkuha ng matitinong plano from the ground, kundi nandun na kaagad sa executive branch na kung saan doon pa lang naka-insert na ang pork barrel. So yung pinirmahan ng presidente papunta sa Kongreso ay nakapatong na yung pork barrel projects and pork barrel funds. In fact, hindi rin pwedeng magmaang-maangan yung ating presidente na mismo dun sa pagpirma niya, after na nang dumaan sa deliberations at naging General Appropriations Act na, ay makikita naman doon yung mga unprogrammed <laughs> funds, mga proyekto na hindi naman pinag-isipan.
Ayon sa Makabayan Bloc sa Kongreso, red flag ang unprogrammed funds lalo na sa ilalim ng Marcos Jr. administration.
Sabi natin, matagal na yan, no? Kahit bumalik ka pa historically, previous administrations, meron yan. Pero iba talaga yung laki na inabot nito sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Nagsimula siyang lumaki nung panahon ni Duterte, pero talagang tumodo ngayon.
In fact, noong 2023, higit 800 billion pesos ang unprogrammed funds ni Pangulong Marcos Jr. Higit 700 billion pesos naman ito noong 2024 at higit 530 billion pesos ang inilaan dito ngayong 2025. At para sa 2026, aabot ng 250 billion ang panukalang unprogrammed appropriations. Nakakalula! Sabi ng Malacanang, kailangan daw ng Pangulo ng unprogrammed appropriations para may magagamit itong pondo in case of emergency. Emergency? Ayon kay Representative Tinio, hindi naman sa emergency ginamit ang mga pondong ito noong nakaraang 2 taon. In fact, marami sa mga proyektong pinaggamitan ng pondo ay sa mga proyektong sangkot ngayon sa korupsyon, gaya ng ghost projects, proyektong may kickback, hindi nakukumpletong projects at iba pa. Yikes!
Noong 2023 at 2024 combined, umabot sa 214 billion pesos Ang halaga ng mga 3,700 na bago or additional na infrastructure projects, kabilang na yung flood control, kabilang yung mga kalsada, mga tulay, mga multi-purpose buildings na inaprubahan ng Pangulo. Yun talaga, direkta ang responsibilidad ng presidente sa unprogrammed appropriations. Kaya nga tinatawag nating presidential pork.
Hindi raw nakakapagtaka kung bakit ayaw tanggalin ng Marcos Jr. Administration ang mga pondong ito sa budget.
Kaya ayaw nilang tanggalin yan ay dahil mawawalan sila, no, ng isang madaling pondo na gamitin para sa kanilang kagustuhan. Very prone sa corruption dahil kapag unprogrammed, walang plano, walang canvassing, walang bidding na matino. Kaya ang nangyari ay gumagawa ng mga proyektong substandard o kaya naman ay mas mataas, no, yung cost. Napapad nila, nalalagyan nila ng mga kickbacks, etc. At ang pinakamasahol dyan ay walang proyekto pero nakuha nila yung pondo.
Para sa Ibon, taliwas ang unprogrammed funds sa diwa ng matinong pagbabudget. Kung may pagpapahalaga raw ang pamahalaan sa pera ng bayan, bawat kusing tinitiyak ang paglalagyan.
Ang matalinong pagbabudget ay sa simula pa lang na ilagay mo na lahat ng importante o na, kumbaga, na foresee mo na kung ano yung mga pagkakagastusan mo.
Hindi nga raw dapat abswelto ang Pangulo sa ginagawang investigasyon sa korupsyon, lalo na't malaki ang papel niya sa maanumalyang paggamit ng pampublikong pondo.
Well, maraming cover-up na nangyari ngayon, no? Malinaw na sinisikap na kontrolin bilang Pangulo, siya ang may pangunahing control sa narrative, ika nga. Pero lahat dapat managot. At the same time, yung pinaka-responsable dapat managot. That includes the President.
Sa huli, malaki raw ang tungkulin ng taong bayan para patuloy na bantayan saan napupunta ang pondo ng bayan.
Mag-demand tayo, hindi lang ng accountability, kundi ng transparency sa mga investigasyon at sa susunod na pagbabudget. Itulak natin ano ba yung mga gusto nating programa, hindi lang per sector, kundi yung buong ekonomiya. Kasi ang budget naman ay dapat sumasagot sa isang ekonomiya na gusto natin.
Kita na ng mamamayan, di lang ito usapin ng pagpapakulong sa ilang mga opisyal, tapos tapos na. Yung sistema na mismo nakikita na bulok talaga. Kaya bukod sa pagpapanagot sa mga opisyal, ang panawagan na ngayon ng taong bayan, baguhin ang sistema. Dapat gobyerno ng taong bayan talaga.